Ito po lahat yung nakadkad na buko, nahingi kong buko. Tapos ito yung langka, iluluto ko po ngayon yan. Ayan, maglagay po ako ng kalahating tasang tubig, konti lang. Ayan, kalahating tasa lang. White sugar, mga 1/4. Ah, dami. Ay, kulang 1/4 siguro to. Ayan. Konting asin, kalahating kutsaritang asin. Vanilla flavor. Ay, nairep ko. Ayan, tumigas. Ayan, isang kalahating kutsara lang po ng vanilla, tapos pandan flavor para mas mabango. Kalahati lang din pong kutsara. Ayan. Tansya-tansya lang po. <laughs> Ayan, kumukulo na po. At lusaw na yung mga matamis. Lagay ko na itong langka. Ayan, pinakuluan ko lang po muna yan ng 5 minutes. Tapos lagay ko na itong buko. Sarap. Ayan. Lutuin ko lang din po yan. Ay, sayang. Takpan ko po muna. Ayan, kumukulo na. Pero pakukuluan po ito ng mga 20 minutes para po maluto ng mabuti yung buko. Yung mga may diabetes po, kailangan po, yung katulad ko po may diabetes, kailangan po tikim-tikim lang. Niluluto ko lang po ito para sa mga anak ko. At kami, ako po, tikim-tikim lang ang ginagawa ko dito.
Yummy!
Ay, yummy daw agad. Tanggalan ko lang po ito sa ibabaw. Yung mga bula niya ang maitim. Halos 30 minutes ko pong pinakuluan niya sa mahinang apoy. Tanggalin lang po yan. Buko at langka. Dessert po. Masarap na dessert.